Magandang tanghali muli mga kabrabo. Live tayo nationwide dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M. Ito ang ating programang Tapatan sa Tanghalian at muli makakasama natin si Congressman Bonifacio Bosita. Kaugnay sa pag-uusapan natin dito, may kaugnayan sa napakahalagang uh, minsan uh, kahit ako nagmumotor din, no? Eh, minsan hindi mo maiwasan na dadaan ka talaga <laughs> sa bike lane dahil wala namang dumadaan na, na bike. Pero siyempre, Uh, sa loob-loob eh uh, namin eh mukhang bawal itong ginagawa namin, pero minsan practical na lang din, nagmamadali, traffic. So pag-uusapan natin ito. Uh, Congressman Bonifacio Bosita, sir, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali po, Brother Nep, at sa ating mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Opo, ano po itong panukala ninyo? Nako, mukhang itutuloy ninyo ito sa Senado dahil uh, ngayon ay hindi pa <laughs> mai-implementa ito. Ano pong uh, naisip ninyo, uh, nag-udyok sa inyo na gusto nyong bigyang pansin itong uh, merging ng bike at uh, motorcycle lane?
Uh, paglilinaw, Brother Nep, no?
Opo.
Wala tayong uh, uh, intention o panukala na magkaroon ng merging ang bike lane at uh, motorcycle lane.
Ah, okey.
Ang, ang pinupunto lamang po natin dito, kung ating susuriing mabuti sa loob ng maghapon, isama na yung gabi, ay parang nasasayang po yung bicycle lane.
Hmm.
Nasasayang na ibig sabihin po, sa loob ng maghapon, pailan-ilan, paisa-isa lamang ang dumadaan dito. Sayang. Samantalang ang, samantalang ang mga motorcycle riders at iba pang mga motorista ay nagsisiksikan, pinapawisan at nahihirapan dito sa pagdaloy ng trapiko.
Tama.
Kaya imumungkahi po natin, isusulong natin na kung maaari magkaroon ng window hours para sa bike lane.
Hmm.
Ano po? At iginagalang naman po natin ang karapatan at panig ng mga bicycle riders.
Mm. Opo.
Pero ang kailangan po nating titingnan yung pangkahalatang kapakinabangan. Kaya po nais nating, kaya po nais nating isulong na ito ay pag-aralan at iminumungkahi po natin na kung maaari itong uh, bicycle lane ay magkaroon na lamang ng window hours.
'Yun.
Ano po? At siyempre, bilang panukala, eh, igagalang naman po natin ang uh, katwiran at opinyon ng, ng nakararami, Brother Nep.
Oo, minsan, minsan kasi, Kong Sen, eh, maliban sa bike lane, nako, dumadaan din ang mga tao doon sa bike lane na yon dahil minsan may mga sagabal. Nako, ito isang malaking problema pa ito, Kong Sen. May mga sagabal pa, lalo na sa mga maliliit na kalsada sa mga syudad. Nako, may poste pa <laughs> minsan sa gitna. Kaya minsan eh, naaaksidente, nababangga ng mga bike itong mismong mga pedestrian.
Ay tama po kayo. At yan naman po ay napakaganda ng ating mga kababayan ay pinapansin niya. Kaya makakaasa po kayo sa pagtutulong-tulong natin at ng iba pang mga kinaukulang ahensya. Ito pong mga napapansin po ninyo at ng taong bayan ay uh, maitatama po ito.
Yun. Ayos, ayos. Sige, abangan namin yan, CONGSEN. Pag kayo'y nakaupo na sa Senado at wag na wag ninyong bibitawan ang inyong mga uh, pinag-usapan natin dito, CONGSEN, at uh, susubaybayan natin yan.
Makakaasa po kayo na yan ay paninindigan at ipaglalaban natin uh, sapagkat uh, wala naman tayong hinahangad kundi ang maglingkod sa ating mga kababayan na walang pinipili at walang pinapanigan na anumang individual o sektor.
Alright. Maraming salamat po, uh, Congressman Bonifacio Bosita, sir. Yun po si Congressman Bonifacio Bosita at uh, nako, naabala natin ang kanyang oras pero pinagbigyan tayo upang maiharap sa inyo ang kanyang mga plataporma at programa na mula sa Kongreso ay itutuloy niya sa Senado.